Ikapito ng Agosto, taong isang libo't siyam na raan at isa. Ganap na naging nakakartang lungsod ng Maynila matapos maipasa ang Act one eighty-three ng Philippine Commission isang linggo ang nakararaan at sinundan nito ang plano ng lehislatura katulad sa lungsod ng Washington D C ng Estados Unidos. Bago pa ito'y binubuo ang Maynila ng mga sinaunang probinsya ng Tondo at ilang siglo pa ang lumipas sa pananakop ng Espanya bago itinatag ang isang gobyernong sibil dito upang maitatag ang probinsya ng Maynila. Sa pag-okupa naman ng Amerika dito ay binuwag ang naturang probinsya at ibinahagi sa bagong probinsya ng Rizal ang ilang mga bayan na sakop nito. Sa ilalim ng Act one eighty-three, pinamunuan ng Maynila ng tatlong komisyoner na itinalaga ng Pangulo ng Estados Unidos at mayroon din itong tatlong miyembro sa bukal kung saan isa dito ang namumuno ng pagpupulong at may kapangyarihan na lagdaan ng mga legal na ordinansa at kontrata.